Makapagsalita itong si Bato de la Rosa, ano ho, sino po ba ang sanay gumawa ng kwento? Sino po ba ang sanay gumawa ng istorya? Gumawa ng peking kaso, gawa ng peking kaso, halimbawa ang isang katulad ni Senator De Lima na wala namang kasalanan. O di ba sa kampo nyo, sa kampo ni Duterte? So yung sinasabi niya na eto daw na napaglutang uli ni, ni Arturo, Arturo Lascañas, yung sinasabi niya na kuno ay may bagong imbentong istorya na naman ito sa Lascañas. Sabihin niyo lang siya, sabihan niyo lang siya to file cases sa korte kung may ebidensya siya. Anyway, wala naman siyang uh, katatakutan at hindi na presidente si, uh, si P R R D. Yan, ganitong ganito ang madalas ay hamon nitong mga katulad ni Bato de la Rosa. Kasuhan, magsampa ng kaso. At madalas silang i-emphasize na sa Philippine courts dapat magsampa ng kaso. Katulad din po ng, ng um, statement ni Quiboloy, edi kasuhan niyo ako sa, sa Philippine courts. Talaga? So gumagana ang justice system dito sa atin. Mukhang malabo yan. Kaya nga po nasa International Criminal Court na ang mga kaso nyo. Ang kasong ito. Doon po yun. At sa tingin ko, ah, sa tingin ko, itong mga statement ni Lascañas, nakarating na yan lahat sa International Criminal Court. So, no need. Hindi na kailangan na magsampa pa siya ng kaso dito sa, dito sa Philippine courts. At bakit siya ang magsasampa? In the first place, hindi naman talaga siya direct na biktima. Siguro, siya yung matatawag nating witness sa mga, sa kabuuan ng mga pangyayari at kung ano ang ginawang kademonyuhan ng D D S or Davao Death Squad. Sabi naman netong si, si Senator Bong Go, pure lies and fabrications. Sino po ba ang sanay sa mga lies and fabrications? Kanino po ba yan um, impression? Di ba, di ba ang mga D D S, di ba kayo puro kasinungalingan, nabuhay kayo sa kasinungalingan? In fact, karamihan sa inyo, Bato, Digong, Sara Duterte, Bong Go, lahat po kayo ay naluklok, na-elect, nasa pwesto ngayon dahil sa mga fabrications at kasinungalingan. Dahil sa mga propaganda. Plain and simple, walang ganyang order, order daw na ibinigay si dating Pangulong Duterte, even since when he was still the mayor of Davao City. Never nagbigay ng ganyang klaseng order si P R R D. Kailanman ay wala siyang in- iniutos sa akin na illegal. Okay. Paano kasi maa-identify nyo na illegal? Eh matindi po yung pagiging panatiko nyo sa isang Duterte. Talagang hindi nyo yan iisipin na yung mga order ni Duterte ay illegal. Dahil nga po kayo ay panatiko. Kayo po ay mga diehard. Kayo po yung classic example na hihimod at hihimod.
Para sa inyong pansariling interest din. Paano kayo makakapag-isip ng tama? Natural para sa inyo, mali o tama, lahat yan ay tama. Mali o tama na ginawa na lang si Duterte, lahat para sa inyo yan ay tama. Natural lamang yan. Huwag nyo kaming goyoin, okay? Wala daw iniutos na kahit anong illegal. <laughs> Hindi nyo talaga madidefine ang, ang legal at illegal dahil para, dahil para sa inyo, pagdating kay Duterte, lahat ay legal, lahat ay mabuti. Ganyan po kayo naging, naging sunod-sunuran. Ganyan po ang totoong diehard at panatiko. Malungkot, pero kayo yan.